Magandang araw po sa inyong lahat. At uh, mayroon po na naman po akong ibabahagi sa inyo. At uh, ang naging problema po, ayan po. Umaawas siya kahit naka, nakadiin na siya. Ayan. Ano kasi yan? Uh, nagbara na ito. Nagbara dahil sa dumi. Ngayon, uh, uh, papalitan natin ng uh, ng uh, uh, rubber valve. Ayan po. Tatanggalin po natin. Tanggalin lang po natin to. Tapos buksan to. Ito ipinapakita ko lang po sa inyo para magkaroon po kayo ng ideya. Ito po ay puno ng uh, ano, dumi. Ayan ang natira. Lininisan na yan. Kaso hindi pa rin siya nakapagpigil, ah, hindi pa rin siya nakakapigil ng ano, ng uh, tubig. Kaya pinalitan na natin siya. Ayan. Ngayon, ah, maging mapanuri po kayo. Kagaya po nito. Ah, kung inyong mapapansin, ito at saka ito. Ayan o. Malapad siya. Tsaka ito. Kaysa dito. Iyan ang fit sa kanya. Kaso lang wala tayong mabili na iba. Kaya pwede na rin to. Kaso lang lalagyan natin ng uh, pinakakalang doon sa loob para uh, uh, dumiin siya ng maayos. Ito. Lalagyan natin ng kalang doon sa loob. Yun, ganun po ang ating gagawin. Yan. Sige po. At uh, mamaya, uh, babalik na lang po ako para ipakita sa inyo kung may tagas pa o wala na. Ayan po. Ito po yung bago. Ito po yung luma. Ngayon, ipapasok lang natin. Kung ano ang pagtanggal dito, ganun din ang pagpasok dito. Uh, ayusin lang po natin. Uh, babalik na lang po ako ulit. Na, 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 nasabi ko na sa inyo kung paano uh, ipapasok to. Ayan po. Sunod ang wire. Tapos, sunod din to.
Ayan. O, sige, balik na lang po uli ako mamaya kasi walang nahawak eh ng uh, cellphone natin. Ayan. Ayan po. Ngayon, ilalagay na natin siya doon. Ayan, ganyan. Tapos, ayan, pipihitin na lang natin po. Titingnan natin kung tatagas pa rin kasi kanina, di ba, tiningnan natin na tumatagas pa rin.
Tinanggi na lang si Chabe tapos nagsabi sila ng
Ayan.
kahit hindi naman nila tinanggi.
Ngayon, naka, ano na yan, naka fix na yan doon. Lalagyan natin ngayon ng tubig kung uh, ito'y aawas pa rin. Kuha muna tayong tubig. Ayan po. Lagyan natin ng tubig.
Patingin! Patingin! Uy, may ampag siya! Lima! Ay, nagpayday.
Alo. Ayan po. Nailagay na natin. Oh, wala nang, wala nang tagas oh. Yung mga tira-tira lang dyan sa hose. Oh. Yan, yan po. Subukan natin kung mag-drain siya. Napaka-importante po nito uh, para ano, uh, kailangan lagi itong uh, maayos. Kasi pagka ito ay nag-drain, pagka nag-drain po ang uh, ano, mauubusan po ito ng kuwam, ng uh, tubig. Sayang yung sabon ninyo. Kaya kailangan uh, laging maayos ito. Uh, kung magbabara, kagaya ng uh, pinakita ko ng unang vlog, kaya uh, tingnan nyo na lang din doon sa unang vlog ko. Tapos ito, ngayon, pagpalit talaga ng uh, rubber, ito, yung rubber ano, rubber valve. Kaya yan, wala na po, wala na pong tagas. Kaya okay na ho. Ayan.
Sige po, at uh, atin ang uh, iwan ko na muna kayo para uh, may assemble ko na ito. Ayan po, uh, tingnan po ninyo. Ayan, lakas ng tubig oh. Oh, sara. Oh, ayan, walang tagas po. Ayan. Mm. Ayan. Malakas po ang awas. Ayan. Ayan po. Okay. Ayos na tayo po. Ano? Ah, sara na natin. Ah, ano? Ah, paki ano na nga pala, paki-subscribe, paki-like, paki-comment at saka paki-share na rin kung mayroong mga problema ang mga kamag-anak nyo at hindi ako napapan hindi napapanood ang aking ano. Ah, ah, tingnan nyo na ah, i-share nyo na lang. Kaya sa inyong mga kababayan, ah, bye-bye na muna. Bye-bye po. Salamat po.